Wala pang lalaking nakahalik sa kanya. Pinakauna si Albert. Una niyang natikman ang halik bago ang pakikipagnobyo. Wala pa siyang naging formal na nobyo. Ang mga natikman niya ay mga mutual crushes lamang. Attraction. Kaya paano at saan ba siya maghahanap ng ibang halik na ikukumpara niya sa ginawang paghalik sa kanya ni Albert? Ang tanging alam niya ngayon, grabe ang emosyon na idinulot sa kanya ng mahabang halik ni Albert. Kahit nga mag-iisang linggo na mula nang mangyari at mapangahas na paghalik sa kanya ng tunay na anak ng kanyang papa, ay hindi pa rin nakakalimutan ang effect nun sa kanya. Kayang-kaya niyang idetalye ang mula sa umpisa hanggang sa matapos ang sensasyon. Gusto na tuloy niyang maniwala na na-attract siya kay Albert. Na-attract ngunit hindi na in love. Pero ayaw na niyang aminin na naimpluwensyahan siya ng thinking ni Albert. Ano nga ba ang sinabi ng lalaking yun? Na ang isang lalaki at isang babae ay pwedeng humantong sa bed, mag-lovemaking, pero hindi ibig sabihin ay mahal nila ang isa't isa. Purely carnal, sabi din ni Albert. Nasagwan siya. Matino siyang babae, kaya nasagwan siya. Mulang magkaisip siya, ang pinaniwalaan niya, ang sex ay para lamang sa dalawang taong kasal at nag-iibigan. Kahit naman moderno na ang mundo at puro computer na ang uso, ay basically conservative pa rin siya pagdating sa sex. Baka akala ni Albert ay gano'n na lang siya ka-weak na maisusuko niya ang kanyang virginity sa hindi niya nobyo at lalong hindi asawa. Kabado na siya. Nag-iisip ba si Albert na iseduce siya para makuha ang kanyang pagka-virgin at pagkatapos ay pagtawanan lang siya nito? Kailangan palang mag-ingat siya. Kailangan palang hindi na magkaroon ng pagkakataon si Albert na ulitin ang kapangasang ginawa sa kanya. Dapat niyang aminin na kayang sindihan ni Albert ang woman passion niya kapag ginusto nito. Kaya the best defense ay yung siya ang iiwas, siya ang iilag. Hindi sila dapat magsolo ni Albert dahil mapanganib ang lalaking ito. Linggo, maagang gumising si Bea. Sumigla siya nang makitang nasa almusala na ang papa niya. Si Lolita at ang maid ang nagsisilbi sa mag-asawa. Good morning, Papa. Good morning, Aling Lolita. Humalik siya sa pisngi ng ama tulad ng nakagawian na. Kain na iha. Masarap itong dinaing na bangus. Si Lolita ay nakangiting bumati kay Bea. Magsisimba kayo. Sasabay na ako pwede. Nagkatinginan ang papa niya at si Lolita. Nagtaka tuloy siya. Bakit ho? Mali ba yung tanong ko? Natitigilan ho yata kayong pareho. Tumikhim muna ang papa niya. May hindi pa kami nasabi sa iyo, anak. Huwag ka sanang magalit. Kaya naman hindi namin nasabi kagad. Naghintay kami ng tiyempo. Tila ngayon na ang tamang pagkakataon na dapat mong malaman. Na ano ho? Magsisimba nga kami, Bea, pero hindi sa Catholic Church. You see, sumama na ako sa relihiyon ni Lolita sa Albert. Iglesia ni Cristo sila. Iglesia ni Cristo na rin ako. Nabitiwan ni Bea ang hawak na tinidor at kutsara. Lumikha ng nakakagulat na ingay ang kubyertos. Pagkatapos ay nagsimulang libingan ang komedor sa katahimikan.
Naghihintay ang mag-asawa sa maaaring sabihin ni Bea. O marahil ay ini-expect nilang magagalit si Bea at maghihisterya. Nagagalit nga si Bea, pero tahimik lang siya. Kumain siyang wala ng imik. Asiwang-asiwa tuloy sina David at Lolita. Sa halip na lumakad na at magsimba, ay nagkulong na muna si Bea sa kanyang silid pagkatapos mag-almusal. Nagpasya siyang sa hapon na lang sisimba. Ayaw niyang pumunta sa simbahan ganitong upset siya. Hindi naman siya galit sa ibang relihiyon. Malawak ang pang-unawa niya. Alam niya na ang tao ay hindi na ililigtas dahil sa kanyang relihiyon. Ang paniniwala sa Diyos at pagsunod sa mga kautusan ng kabutihan ang magliligtas sa tao. Pwedeng maniwala sa kahit anong relihiyon ng tao, basta ang sinasamba ng relihiyon ay ito ay ang totoong Diyos ng kabutihan. Ang kinasasama ng loob niya, siya pala at ang kanyang papa ay para nang hindi mag-ama ngayon dahil hindi na sila pareho ng simbahan. Natitiyak niya ang Iglesia ni Cristo rin ang relihiyon ni Albert. Lumabas siya ng silid ng mainip. Magpapatugtog siya ng compact disc sa sala. Ang taong iniiwasan niya ang naabutan niya sa sala. Paalis si Brown. Si Albert, bihis, mukhang sisimba ka, puna niya. Hindi ngumiti si Albert. Sasamba ang tamang tema. Bakit hindi ka pa sumabay kina Papa at Aling Lolita? Sanay akong sumambang mag-isa. Kanina ko lang nalaman na hindi pala kayo Katoliko. Tiningnan siya ng matalim ni Albert. Hindi nga. Iglesia ni Cristo kami. Ikinagagalit mo yun. Pumuntang hininga si Bea. Hindi lang ako sanay siguro na magkaiba na kami ng relihiyon ni Papa. Sarkastikong ngumiti si Albert. Talagang hindi na tulad ng dati ang ngayon, Bea. Marami nang nagbago. But I respect your religion. Ganun naman dapat, hindi ba? Halatang masama ang loob mo. Parang gusto siyang inisin ni Albert. Mawawala rin ito. Kapag sanay na ako sa katotohanan ng Katoliko ako, Iglesia ni Cristo na ang papa ko. Dapat nga ay umpisahan mo nang matutong tumanggap ng changes. Makahulugang sagot ni Albert. Bago siya muling nakapagsalita ay nakalabas na ng bahay si Albert. Ilang saglit pa ay narinig na niya ang hugong ng kotse nitong lumabas ng garahe. Nagbihis siya bandang 4:00 ng hapon at ang nayaya niyang samahan siyang magsimba ay ang kusinera nila. Dumaan ang mga araw na hindi na napag-usapan ang tungkol sa relihiyon. Tila tanggap na ni Bea iyon. Ngunit isang araw na galing siya sa kanilang opisina, ay nadatnan niyang nakatambak ang mga tinastas na carpet sa garahe. Kulay krema ang carpet. Nagtanong kaagad sa maid si Bea, sino bang nagtanggal ng carpet at saan tinanggal yan? Isa ang kulay ng carpet sa mansion nila, kulay krema lamang. Ma'am Bea, galing po yan sa silid ni Sir Albert. Nagpalit na po siya ng carpet sa kanyang silid eh. Kulay maroon na po ang ikinabit doon ngayon ng dalawang tao. Ipinalagay na nga po niya sa bodega ang mga upuan at mesa sa silid niya kasi pinalitan na niya iba. May nag-deliver po dito sa mga mesa at upuan kanina. Magaganda po talaga. Sagot ng maid. Kumulo ang dugo ni Bea. Nagmamadaling tinungo niya ang silid ni Albert. Malalakas ang katok niya. Kunot noo ang Albert ang sumungo sa pinto ng bahagya lang nagbukas. O bakit? Kanino ka nagpaalam na papalitan mo ang carpet at furnishing ng silid na ginagamit mo?
I mentioned it to Dad. Bakit kay Papa lang? Sana pati sa akin ay nagpaalam ka rin. Huwag kang magtanggal o magpalit ng kahit ano na walang permiso sa akin. Bata pa si Bea ay ayaw na niyang pinakikialaman ang kanyang gamit. Di kasi ang maramot basta gamit niya. Ang mansyon na ito ay kanya. Mana niya. Hindi nararapat na ang pinatitira rito ay makikialam sa kanyang mansyon. Magiging smooth lamang ang pagtira doon ni Albert na ito kung igagalang nito ang pag-aari niya. Hindi naman nasindak si Albert. Sapilitan lamang ang pagtira ko dito. Gusto kong ma-at home sa mansyon na ito. At ang tanging paraan para maging at home ako ay ituring ang lugar na ito na parang akin. Paano ko maituturing na parang akin din ito kung magpapaalam pa ako sa iyo kahit sa pagpapalit lang ng carpet at mga furniture sa silid na tinutulugan ko? Look, Albert, gusto kong maging komportable kayo dito sa bahay ko, pero hindi ko na hiniling na ituring mo itong parang sa'yo. Pinamukha na ni Bea ang lalaki. This is Bea, the selfish talking. You want to have your cake and eat it too. Puro ka talaga pakabig. Gusto mong hindi nag-iisa, pero naayaw-ayaw mong makanti ang iba ang mga gamit mo. Sige, magalit ka. I don't give a damn. Basta gusto na kayo ng kulay ng bedroom ko. And I like my new furnitures. At wala na tayong dapat pag-usapan. Nawala ang gwapo at masungit na mukha sa pinto. Naipinit nitong muli. Nangatal ang buong katawan ni Bea sa nararamdamang galit kay Albert. Ang tungkol sa pagpapalit ni Bea ng carpet at mga furniture ay pinag-uusapan ni David at Lolita. Ang alam ko ay sinita ni Bea ang anak natin, David. Hindi nagustuhan yung pagpapalit ni Albert ng carpet at furniture na walang paalam. Worried ang tono ni Lolita Asensio. Hinihintay ko ang may sabihin sa akin si Bea. Kung sa akin siya magrereklamo ay aamuin ko na lang. Hihilingin ko na lang na pagpasensya na lang niya muna si Albert. Nang inis lang siguro si Albert. Napilitan lang kasi ang binata natin na pumisan dito eh. Kalmado pa naman si David Asensio. Para sa akin ay mali si Albert din. Kahit pa nang-iinis lang siya. Ano ba ang napala niya? Iisang pamilya na tayong apat. Ngayon pa ba niya gugustuhin mag-away sila ni Bea? Mano ba yung humingi muna siya ng permiso sa ampon mo? Baka akalain ni Bea tuloy na balasubas ang anak natin na hindi marunong rumespeto sa pag-aari ng iba. Ano ba ang gusto mong gawin ko, Lolita? Pagsabihan natin si Albert. Hindi madaling pagsabihan ng anak natin ngayon dahil nagsisentimiento pa yan sa pagpisan natin dito eh. Ayoko namang masyado nang magtampo sa atin si Albert. Tumahimik si Lolita. Basta nagsalita ng asawa, hindi na siya nakikipag-argumento. May isa pa nga akong pinoproblema eh. Ani David. Ano? Napapansin ko na parang may iba ka pang iniisip. Napatingin si Lolita sa asawa. Ang negosyong pinamamahalaan ni Bea, hindi na maganda ang takbo ng operation. Ha? Bakit nagkaganon? Blame it on her experience. Bea is bright, a fast learner. Pero may limitasyon pa siya.
She can't handle everything, lalo na ang mga taong akala niya ay lubos na pagkakatiwalaan sa opisina. Anong ibig mong sabihin, Dave? Na may nangungurakot sa opisina at hindi alam ni Bea? Iyan ang matindi kong kutob. Nag-drop na ako ng dalawang beses sa opisina this week. Sinilip ko ang bagong record. Ang ibang papeles, resibo. May dalawa o tatlong tao na importante ang posisyon ang nagkakakwarto sa likuran ni Bea. Hindi ito alam ni Bea dahil nga bagito siya at hindi pa marunong mag-detect ng mga kalokohan ng dalaga ko. Abay baka bumagsak ang negosyo ni Bea. Babagsak kung hindi maaagapan. Ang problema pa, nakikita ko na close si Bea sa mga taong ito. Buo ang tiwala niya. Sila rin kasi ang mga taong pinag-iwanan ko rin kay Bea sa negosyo nung magpasya akong umalis. Hindi ko ngayon alam kung paano sabihin kay Bea na dapat nang alisin ang mga taong yun. Ipakita mo kay Bea ang ebidensya ng panloloko ng mga taong yan para paalisin niya. Expert ang mga manloloko, Lolita. Hindi madaling masukol. Sa bagitong mga mata ni Bea ay maaaring hindi niya makikita na niloloko nga siya. Ano ang plano mo? I think mapipilitan akong bumalik muna sa pamamahala sa opisina. Pero hindi mo sasabihin kay Bea kung bakit gusto mong bumalik muna doon. Hindi, not yet. Useless na sasabihin. Dahil nga hindi ko pa naman mapalitaw na malinaw ang kasalanan ng tatlong yun. Hahayaan kong siging maging close si Bea sa tatlo para hindi rin sila maghinala na ako ay nagbalik para mag-imbestiga. Akala siguro ng tatlong yun, kung mo iniwan ko si Bea ay titiba na sila. Naghintay lang pala ng tiyempo ang tatlong yun at saka lumitaw ang kanilang pagkatraidor. Halatang nanggigigil si David Asencio. Sino ba ang tatlong pinaghihinalaan mo na matindi, Dave? Ang una si Mr. Silva, ang matagal ng katiwala ko noon sa opisinang yun. Ang dalawa pa ay sina Manny at Eva, parehong accountant sa opisina. Magpinsan sina Manny at Eva. Kaedad lamang halos ni Bea ang dalawang ito. Nagulat pero natuwa naman si Bea sa kagustuhan ng papa niya na magbalik sa pamamahala sa kanilang opisina. Of course, you're welcome to manage the office again, Papa. Dapat nga siguro ay niloko kayo kaagad. Medyo hindi na kasi ako matcha-challenge sa consultancy job ko sa firm ng aking kumpadre anak, ang ibinigay na katwiran ni David Asencio. I-announce ko na bukas sa opisina ang pagbabalik ninyo, Papa. Biyernes na bukas. Yes, you can tell them. Sa Lunes na ako papasok. Siguradong matutuwa sina Mr. Silva, Papa. Pilit lang nang ngumiti ang ama. Naaawa siya sa apon. Kung hindi pala siya nagbalik, ang mga taong pinagkatiwalaan niya dati ang wawasak sa kinabukasan nito. Kinabukasan nga itinipon ni Bea ang 30 empleyado ng kanilang opisina. I have great news for you people. Simula Lunes narito na muli sa ating opisina ang father ko. He told me he wants to manage this office again at syempre pumayag naman ako. It's good na hindi pa ako nakalipat sa bakanteng opisina ng papa ko. Intact pa rin ang mga gamit niya doon at sa Monday nga, siguradong doon siya uli nakaupo. Masigla ang pagbabalita ni Bea sa mga tao nila. Nagpalakpakan ang mga empleyado. Ang hindi alam ni Bea, lihim na nagkita At nag-uusap sa isang restaurant sila Mr. Silva, Manny at Eva matapos ang office hours. I hope walang nahalata ang matandang yun kaya babalik sa opisina. Twice this week ay parang paamoy-amoy siya sa opisina. Kita ang tensyon ni Mr. Silva. Relax, Mr. Silva. Malinis naman ang trabaho natin eh. Kung hindi eksperto ang mata ng titingin, wala siyang makikitang anomalya. Confident na nakangisi si Manny. Inangilan siya ni Mr. Silva. Don't understatement the old man. Matagal ako nagtrabaho sa kanya. Kilala ko ang talas niya. May makikita man siya sa records, mahihirapan pa rin siyang idiin tayo. Ganyan kami kagaling ng pinsan ko, Mr. Silva. Wala rin kakaba-kaba si Eva na nagsindi pa ng sigarilyo. Ang duda ko talaga may hinala na siya kaya siya uli mamamahala ng negosyo ng anak. May hinala pero paano nga kung hindi naman mapatunayan? Look, Mr. Silva, kuha na natin ang loob ni Bea. Buo ang tiwala niya sa atin. At saka madali namang intrigahin ngayon ang mag-amang yan eh. Alam nilang tatlo na ampun lamang si Bea. Alam din nila na administrador lamang si David Asensio sa mga negosyo at ari-ari ang naiwan ng mayamang Leona Asensio. Si Bea ang tunay ng pagmana. Ano ang ibig mong sabihin, Eva? Dahil kaibigan at halos kabarkada na namin ni Manny si Bea, maaari namin siyang bigyan ng sabol ng mga pahiwatig na maaaring magbibigay sa kanya ng mga ideyang hindi maganda tungkol sa kanyang ama. Alam naman natin na may ibang pamilya sa ngayon si David Asensio. Minsan nga inaidaing sa amin ni Bea na nahihirapan siyang makisama sa tunay na anak ni David Asensio. Na-exploit natin ang sitwasyon nila to our own advantage.